Din sinasabi.
Ganyan din po ang sinasabi niya.
So, puntahan muna natin yung nagsabi na dating senadora, dating DOJ Secretary, dating chairman ng Human Rights, at ngayon ay na-elect yata sa party list na congresswoman.
Mm. Opo, dating DOJ Secretary. Mm. Ay, tama po pala, oo. Oo. Yes po.
Alam mo, dapat magpasalamat siya sa Korte Suprema dyan at medyo mabait ngayon, ano, <laughs> ang Korte Suprema.
Aha.
Ah, ganun ba? Oo.
Para pagsabihan mo ng judicial overreach ang kataas-taasang hukuman, eh, para kang stariray dyan. You know?
Ah, ganun ba dating doon?
Bakit mo pagsasabihan yon?
Oho.
Hindi ba niya alam na mayroong nag-file ng petition sa Korte Suprema, dalawang petitions na kinonsolidate?
Aha.
Okay.
Alangan namang hindi bigyan ng atensyon naman ng ating kataas-taasang hukuman, eh, mga petition yun eh.
Opo, oho.
Di ba? So sabi lang naman niya, para sa ganun madali ang aming trabaho, marisolba kaagad itong mga petisyon na inilagak sa amin.
Opo.
Kami maghihingi sa inyo ng mga ilang bagay at yun ay initemize nga.
Yes po, oo.
Bakit mo naman sasabing judicial overreach? Itong kulin nga ng nagpapatulong na nga para maayos eh.
Oho.
Kapag ka ganun ang ginawa ng Korte Suprema, ang ibig sabihin niyan, eh nakahanda na kaming tingnan ang merito ng mga petisyon na inyong inihain sa aming pagdidesisyon.
Ah. So umaakto po ang Korte Suprema doon sa petisyon.
Umaakto sa petisyon, bakit mo naman sasabihin, sino ka ba naman?
Yan. Opo.
Ay palagay mo nang ikaw ang pinakamatalinong abogada sa buong Pilipinas, pero palagay ko wala kang karapatan na pagsabihan mo ang katastasang hukuman ng judicial overreach. Sino ka ba?
Oo. Ay, isa, ito pa, dagdagan ko lang. Hindi naman sa, kumbaga ay, nasisipa. Ako sa parte, medyo nasisipayo ako sa puntong ito. Bukod sa kanya kasi, mukhang ganito rin po ang punto ng dating Associate Justice Antonio Carpio eh, na para baga nagmamalabis daw ang kataas-taasang hukuman, Sen, doon sa
Na dating kasapi siya, ano?
So,
Opo, dati siyang Associate Justice nga po eh.
Ano kaya ang damdamin ng mga kasama niya ngayon?
Oo.
Na kung mo ikaw ay wala na dito, eh kung umasta ka, eh isa ka ring nagmamarunong, halimbawa.
Oo.
Kung kaya siya'y nandun kaya, sasabihin niya kaya yun.
Oo.
Hindi siguradong hindi kikibo eh, di ba?
Malamang hindi po, oo.
Baka nga isa sa pwedeng magalit. Oh, sumusobra na kaya itong babaeng ito ah, di ba?
<laughs> Yun nga po, oo.
Eh, ikaw eh, nahalal ka lang na congresswoman ng party list kung makapagsalita ka. Akala mo ikaw na ang pinakamagaling na abogada sa buong Pilipinas. Wag naman, mabuti nga hindi Masyadong mainit ang ulo ng ating mga maestrado ngayon din eh.
Yun na nga po, Sen, oh.
Eh kung halimbawa si Nelson ay isa sa mga maestrado, eh baka may kaya kalalagyan yan.
Nako. Oh, manghahalihaw ng tabak yan.
O pwede mo ba sabihin yun?
<laughs>
Wala kang karapatan na sabihin sa kanila yun. Tungkulin nila yun eh.
Oho.
Yun ang kanilang palagay na makabubuti sa kanilang pagre-resolba ng mga petisyon na nagkataong inihain sa kanila.
Oho.
Sino ka?
Sa kanila daw po.
O eh baka kung isa-isahin natin eh, baka naman kaya ka pumipiyak dyan sapagkat baka mahirapan yung pinagsabihan na ibigay yung mga ilang bagay na kanilang inihingi.
Oo.